Hello, good afternoon everyone. Ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na ligtas ang aming pagdating dito po sa Surigao City. Nandito na po kami sa pier ng Surigao City at kinuha ko kagad ng video ang kanilang kapaligiran sa pier. At napakaganda talaga itong mga bangka at makikita mo rin may mga barko sa pier nila. So nandito na nga guys, ito po ang aking video na sana po kung magustuhan nyo. At ito po ang kanilang area. Oh. Kaya nga po napasabi ko sa aking sarili, I love Surigao City. Napakaganda talaga. Ito ang kanilang tanawin at siguro naman magugustuhan din ninyo kung makarating kayo rito sa Surigao City at napakaganda rito sa Mindanao. Kaya marami pa silang lugar dito sa Surigao aming gagalain siguro bukas at magpapahinga kami sa aming pagdating dito at gagala din kami para mapuntahan yung magagandang lugar na tanawin dito sa Surigao City. So ito nga lang muna una kong ipapakita sa inyo guys at i-upload ko ito aking video. Ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon at laging kasama namin siya sa aming paglalakbay. Sana po magustuhan nyo ang aking mga video. Paki-support na lang nyo at paki-follow. Maraming salamat sa inyong lahat guys at sa mga iba pa.